Kagbaka dam.
Oh, tulo ra ni kabuok guys, pero swerte kay pagpalit na ko ni guys kay nanganak dayon. Og nawong.
Ah, mo na nanganak dam no.
Oh.
Ah, surtihan nimo dam oy, graw gamay king anak oh.
Dako jud ako nga kalipay guys nga nag vlog vlog ko kay nakatabang-tabang gyud sa kuang panginahanglan. Sa ako nalipay jud ko nga nakatigom-tigom ta nakapalit ta og kaning baka.
Toryahe.
Hi guys, mag-reveal dai ko guys sa akong natigom diri sa pag-vlog vlog ipa kita din nako ako ang mga baka guys nga akong Oh, tulo ra ni kabuok guys, pero swerte kay pagpalit nako ni guys kay nanganak dayon.
Ano, kapalit kag baka dam. Ah, dali ara nanganak no.
Oh, ginganlan din nako ni sila og sila Tore og sila Bongbong.
Bongbong.
Oh, Tore og Bongbong og Josephine.
As Astoria na dam.
Mo ni si Tore kaning itom-itom og nawong.
Ah, mo na nanganak dam no.
Oh.
Ah, surtihan nimo dam oy, graw gamay king anak oh.
Oh, nya to si Junjun yang anak.
Junjun na.
Oh, si Junjun.
Oh, yaya dam oy.
Pasensya na mo guys. Pasensya na mo guys. Kanina rin taon akong napundar sa akong pag-vlog-vlog si Tore.
Mm.
Wagi ko nagmahay guys nga nag-vlog-vlog ko kay nakatabang-tabang gyud sa akong panginabuhi.
Biya dam, mahal biya kay baka ron dam.
Oh,
Inani dam mo, 50 mil na na siguro ba?
oh, pero dili pa na ko ni pa ibaligya guys ako sa ning padaghanon.
Pagkano ni mo ni dam?
Oh, kay aron magpista ta ninyo daghan tag makaon nga karne.
Dam, napag isa kanak ni dam oh. Imo ka Japon na ano?
Oh, ako na kani ganing tulo ka buok.
Mm, yaya ni mo dam no?
Dako jud ako nga kalipay guys nga nag vlog vlog ko kay nakatabang-tabang gyud sa kuang panginahanglan.
Sagaw pa day dam, duha kaduha na day na ng anak day dam kani.
Ha?
Kaduha na day ni ng anak di ay.
Kaduha na ni siya ng anak pero ang usa nakuhaan.
Hmm, tsuka na day.
Mao na ni siya ang nakasurvive.
Gipalit mo na nimo, gipalit mo na nimo gamay kana.
Ang ang kanang gamay mao na nakasurvive sa duha nga niyang anak.
Ah, dili ka buk anak dam, murag kanding.
Oh, nakasurvive ra into ning usa ka buok.
Ay, yaya no.
Mm, ikaw.
Basig ano na dam kanang giingon nila dam nga kuan, alpine nga kanding kanang tagtulo ka buk anak tagduha.
Oh, mo ni og lami kay gatas. Oh, lami kay na gatas bisag ikaw pwede ka na mo inom og gatas.
Abo ba dam?
Oh, nako pangutana ikaw unsa may napundar nimo?
Ay wala jud ko'y napundar dam.
Oh?
Oh, wala jud ko'y napundar.
Hinay na kayo yung hatag sa Facebook ron no?
Oh, hinay kay dam.
Sus, may na lang gud ba wala na ko gisugal ang kwarta sa Facebook ako yung gi-invest og baka.
Bitaw no?
Oh.
Sultihan nimo dam oy. Dam na ano man na oh, nalambod man na imong baka dam.
Ay, kaya rin na niya oy.
Kaya ra na niya.
Oh.
Dam di na manipa dam ang baka.
Musipa daw na siya basta dili niya kaila.
Ay mao ba?
Oh. Sa amo, butan kay na siya kay ah, syempre amo god.
Mm. Amo no.
Mm.
Mm.
Butan kay ni siya oh.
O buotan jud ay oh.
Oh.
Utay kani akong mga baka guys yun nga. Diri nagpatanom day ko diri ah, kaning bayabasan.
Ah, mo ni mo bayabasan dam. Mo ni katong gisaka-sakaan nimo di po ni mauno.
Oh. Mao na siya.
Oh, grabe na po.
Mao na siya mga bayabas.
Mo ni mo gi, gipatanom katong mga seedling nga imong gipalit.
Oo, ako nang gi tanuman dayon oy aron sayang kay lupa og di tanuman. Tanawa.
Tama jud bitaw no?
Mao na ni ang iyang fresh water.
Fresh water?
Oh. Ngano ang mga baka no bisag way tubig ba pero makaihi gyapon sila no.
mm.
Mm. Sige na oy basta ako nalipay jud ko nga nakatigom-tigom ta nakapalit ta og kaning baka.